Hi hey guys, good evening. What's up mga ilalang mananap sa to this video. Meron po kami ipakita sa inyo kung paano tayo magkwento gamit ang maraha. Bali guys, kumpisan na po niya guys. Sige. Uh, <coughs> sa isang malayong lugar, may nakatira ka rin Anong hari? Saan na rin mapagmahal? Oh, okay. Na may edad na 72. 72? May alalay siyang ng kagalang Jack? Jack? Hmm. Na may edad na 22. 22? Sabi malari. Ato, o, okay. ng mga lari, Jack, utosan kita. Hanapin mo ang tatlo kapatid. ibigay kita ng isampung libo. Libo? Are you sure ka? Sampung libo to? Yes, sampung libo. Paano ka na kasi yun? bilang baik sejak Menurut baik Kekatan Kekatan tempat 4 34, 35, 36. There's 37 days 37 days Naglak ba si Jack. At Bumalik si Ano to Jack, to? Jack Si Jack yan sa na Jack to? Sigurado Are you sure? yeah. Ay, Jack pala. Oh, Jack Sabi ni Jack sa mahal Malari! Nandito na po ang inyong tatlong kapatid. Tatlong kapatid? Tatlong kapatid ng yung So, anong so, number to? Tatlong hari yan. Ah, tatlong yes. hari? Ah, tatlong hari. Paano ka makasiguro ng tatlong hari to? Siguro yan. Ah, oh, grabe. tatlong hari. Oh. Tapos, sabi nyo, malari. Jack, Mukhang malungkot ng tatlo kong kapatid. Hanapan mo na ang pangasawa. Bigyan na naman kita ng 10,000. Ano kung kasiguro sa mga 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 yan? Are you sure? Yes. Parang may ang imat ka bali? Na... At muling naglangbay si Jack.

Sige, okay, ito na. Sabi na naman ni Mal Jeff, mukhang tingin yung pito. Kailangan natin ng numero size na sapatos. Tatlong sapatos na numero size. Maglakbay ka Jeff. Maghanap ka. Bibigyan kita ng yeah. 10,000. libo. Paano siguro na 10,000 libo to? Sigurado yan. Sigurado? mapanmaniwala ka pa rin at muling -jack. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 yeah. 18 19 20 21 22 23 24 25 days yan narilas mai siya at bum at muling bumalik si Jack. Paano, paano makasiguro ka pa itong na Jack to? Yeah. Ay, Jack pala. Kala po mo. Sa Sabi ni Jack, malari, ito na po ang tatlong sapatos na pinahanap ko sa akin. Tatlong sapatos ng numero 6. Numero 6? Ibig sabihin, tatlong 6, 6 yan. Tatlong <laughs> 6 to. Sige, sige, sige. O, Sabi niyang mahal na rin, <coughs> Jack, parang hindi kong pinto, kailangan natin ng kunting katibayan. Oo. Oh. Maghanap ka ng katibayan, Jack. Bibigyan kita ng 10000 Oh, 10000 10000 na rin. P10,000 na yeah. rin. Paano? Kailangan niya, no? Paano to? Masasiguro ko na 10000 pa rin. P10,000 yan. Tingnan mo. Oo. Yun naman din. Pusig. Hindi ako makamali. Sige, pusig. Hagi nga to. तो बोलिंग लाग si पैसे 23 23 Are you sure, Rajapo? Yes. Diba? Allah! Sabi ko naman mo iya. Sabi ni Jack, Sabi ni Jack. Sa malari. malari. Ito na po ang katibayan. Tatlong katibayan na Ano yung tatlong katibayan? na po. Ang tatlong katibayan. Tatlong alas, Malari. Ah, alas? Ah, may pool. Oo, oh, okay di ba? Oh. Sabi naman ang lari, Jack, huwag malungkot ka, Jack. Oo, oh. sabi naman ang Jack, oo, oh, malari, kasi ang saya-saya ka nila, tapos, ako, oh. walang partner, walang sa isang sapatos, walang katibayan. Oh, okay. Sabi naman Malari, lari, huwag kang Jack, bibigyan kita na mapapangasawa. Magpapangasawa? Oh, Ito mapapangasawa ni Jack. So, ano pala to? Ang kapag nasawa ni Jack? Try na. Win. Win? Yes. Paano mo nasabi? Ako yun to? Ah, win. Wala. So, Tapos, sabi ng na manari. At saka, size na sapatos. Size? Nice. Size. Numero size na sapatos. Ayan, <laughs> so, ano? Ano siguro? Ay tsaka pati ba yan, yan para mupito na. So sabi ni Jack, Malari, Paano po? Paano po magsisimula? Di kami magsisimula 'yung wala kaming pera? Oh, sabi ni so, Sabi ni Jack, sabi na Malari, Huwag kang magalala, Jack bibigyan kita ng pera 999 888 777 555 444 333 tapos bibigyan patita kita ng tatlong kawan ano kawan yun? Ah na may armas na. Ano ang armas niya? 38. 38? Paano mo sabi ito? 38? Ah! Oh. Yeah. Tapos, pangalawa, 20. 20 na B. Yes. Paano mo sabi na 20 na yung B ito? racing Pagkita yung Yan lang po guys. Maraming salamat sa panunod. Mm Hanggang -hmm. sa so wala like yung